Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga nagwaging lokal na opisyal ng gobyerno pormal nang umupo sa pwesto ngayong araw, June thirty. seven point nine million pesos na droga, one hundred forty-two na wanted at dalawampu't apat na baril nasamsam sa Central Luzon Police Operations. fifty pesos na dagdag sahod sa N C R ipatutupad sa Hulyo labing-walo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula nang umupo sa pwesto ngayong araw, Hunyo thirty, ang mga nagwaging lokal na opisyal sa nagdaang eleksyon. Isa sa mga pinakainabangan ng panunumpa ni Pasig City Mayor Vico Sotto na nasa ikatlo at panghuling termino na nito bilang alkalde ng lungsod. Sa kanyang speech sa ceremonial turnover ceremony ngayong araw, inunahan na ni Sotto ang mga nananawagang tumakbo siya sa twenty twenty-eight at sinabing hindi ito tatakbo, kaya malaya umano siyang gawin kung ano ang tingin niyang tama. Pinangunahan naman ng nagbabalik alkalde ng Maynila na si Isko Moreno ang oath-taking ng mga bagong halal na opisyal ng lungsod. Kasunod nito ay nilagdaan niya ang dalawampung executive orders. Nanumpa na rin sa kanyang huling termino si Quezon City Mayor Joy Belmonte, gayon din ang first-time mayor na si dating Vice President Leni Robredo ng Naga City. Opisyal na rin umupo bilang gobernador ng Cebu si Pam Baricuatro na pinangunahan ang unang pagpupulong sa mga pinuno ng bawat departamento ng provincial government. Tuloy-tuloy ang operasyon ng Police Regional Office three o P R O three laban sa kriminalidad na nagresulta sa pagkakasabat ng seven point nine million pesos na halaga ng shabu at marijuana mula Hunyo twenty-two hanggang twenty-eight, twenty twenty-five. Nasamsam din ang dalawampu't apat na loose firearms at arestado ang isang daan at apatnapu't dalawang wanted persons, kabilang ang dalawampu't walong most wanted. Umabot sa isang daan at walumpu't limang katao ang huli sa isang daan at labing walong anti-drug operations, habang animnapu't anim ang nadakip sa labinlimang anti-illegal gambling operations. Ayon kay Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior, determinado ang P R O three na labanan ng sindikato at iligal na aktibidad sa rehiyon. Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang panibagong singkwenta pesos na aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa sa National Capital Region o N C R. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE nitong Lunes, ang dagdag sahod ay magtataas sa minimum wage ng non-agriculture sector sa six hundred ninety-five pesos, habang ang mga nasa agrikultura, maliliit na retail at service establishments at maliliit na pabrika ay magkakaroon ng six hundred fifty-eight pesos kada araw. Tinukoy ng DOLE na mahigit one point two milyong manggagawa ang inaasahang makikinabang sa bagong wage order. Unanimous ang pag-aproba ng N C R Wage Board sa naturang hakbang na layong tumugon sa patuloy na pagtaas ng cost of living sa rehiyon.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.